Lasing ka eh. Lasing ka eh. Lasing ka. Hello guys, buddy. Katatapos na namin sa resibo, buddy. So, palabas na naman kami ng planta, buddy. So, nandito kami sa may Santa Rosa, Laguna, dito sa may San Miguel. No? So, kagagaling lang namin ng Legazpi. Pinadaan kami dito, karga uli. So, dito may kargahan, doon din sa Cavite may kargahan. Itong dala namin ngayon, buddy, dadalhin namin ng Pure Foods. Ito ay aabot na naman ito 2 araw doon, buddy.
Mahirap to, mahirap na trabaho to.
Tukod na tukod. So, yan akong aking, ayan, oh,
Ay, shout out sa mga ano.
aking partner.
Shout out sa ano, 2 million viewers.
Oh, 2 million viewers daw. Yung ating followers na si Bro Midis, number 1 yun.
Oo, si ano, si Mides. Kumusta ka na dyan sa Romblon?
Kumusta ka na daw sa Romblon?
Meron pa dahil pagbalik mo bahaw.
<laughs> Ayan si buddy. So, dito lang, ganun lang biyahe namin dito, buddy. Kaso wala pa akong tulog. Eh, lipid-lip lang, pero okay lang. Palagi lang tayo mag-pray para tayo ay malakas at walang sakit, no? So, ngayon, mamaya, maaga-aga kami makauwi, magpamassage muna yung aking katawan para malakas. So, ito ay estimate ko nito, marireceive to sa ano na to, Biyernes. Kung di mag-Biyernes, Sabado, no? Baka magtataka kayo sa amin na ang biyahe namin pa isa dalawa lang. Eh, ganun talaga dito labanan, tukod. Kaya pinagkakansiwan kami sa ano eh. Sa iba, tukod-tukod daw. Matagal ang resibo, matagal ang ano. Dalawa, convoy. Nandyan sa likod yung isa. Ayan. Tukod dito ba de, pero dito tayo dadaan, kabila.
Oo.
Tukod dito ba de, pero bayad ang tukod. Kami lang yung per biyahe dito ba di na bayad ang tukod. Every 12 hours. Sa ibang trucking, walang bayad yan. So, thank you talaga na nakapasok tayo ng ganito kahit per biyahe, may bayad ang tukod. Oh, agoy, araw. Aw! Anong oras na? Alas 8 na?
Oo.
Walang truck dito, no? Hindi mo nga binangga yung bike. Lasing ka eh. Lasing ka. Huwag mag-drive ng lasing, nakainom. Delikado yan. Mabuti nga, hindi mo binangga yung nagbibisikleta.
Swak na ngayon.
Oo. Lasing, lasing eh. Kawawa kang lasing ka. Ano, galing San Miguel yun. Kala ko suruin niya eh.
Nagip ko video mo. Hindi no.
Hindi nahagip. 360 yun, hagip yun. Lasing. Lasing siya. Pulang-pula yung mukha. Hindi nga halos makapagsalita eh. Kahit malayo pa eh. <laughs> Kahit malayo pa no.
Ba't hindi nakita yun na
Tinutukan talaga ako eh. Pero yung bisikleta na prinuhan niya pa, yung tao. Tapos dinitso ako. Siya na mamapitpit doon. Lasing.
hindi nakasunod, hindi nakasunod si Moral, no?
Ganun siya eh. Ha?
Hindi nakasunod.
Yung?
Si Moral, hindi nakasunod.
Nandyan? Sa likod? Ay, nako. Mga buddy ko. Huwag kayo magpa-drive ng nakainom. Delikado talaga yan, buddy. Ako, ayoko na talaga yung ganyan. Nung araw, nasubukan ko na yan, buddy. Tama na yung mga ganyan na experience ko, buddy. Maganda yung magdadrive tayo na normal. Oh. Wala tayong problema. Kasi may emergency man, de, wala tayong ano, makapangatwiran tayo. Kawawa yung nagbisikleta niyo, akala ko tuluyan niya eh. Tapos ako pa yung pinuterya. <laughs> Ay, sige, bye-bye, buddy. Ingat-ingat lang tayo, buddy. Palagi magdasal sa oras ng mga biyahe para pagpalain tayo ng Diyos.